Pagpapaunlad sa teknolohiya, hindi yan bago sa pananaw ng Pangulo. Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. noon pa nakatutok sa pagpapaunlad ng teknolohiya para matugunan ang pangangailangan sa kalusugan, edukasyon, pagsugpo sa kriminalidad at iba pa. Pangulong Marcos Jr. tiwalang aangat ang Pilipinas sa larangan ng teknolohiya sa pagbubukas ng bagong data centers ng Equinix sa Cavite. Muling binigyan diin ni Pangulong Marcos Jr. ang commitment ng pamahalaan na maiangat ang pamumuhay ng taumbayan dala ng pag-unlad ng bansa sa larangan ng makabagong teknolohiya. Sa mensaheng ipinaabot ni Pangulong Marcos Jr. sa inaugurasyong bagong data centers ng Equinix sa Cavite, hinikayat ng Pangulo ang lahat na magkaisa tungo sa pagpapaunlad ng bansa sa larangan ng teknolohiya at sa pamumuhay ng bawat isa. Ipinaaabot ng DICT Secretary Henry Aguda ang mensahe ni Pangulong Marcos Jr. sa naganap na inaugurasyon kaninang umaga sa Carmona, Cavite. Ayon sa Pangulo, ang inaugurasyon ng tatlong state-of-the-art data centers ang mas lalong maglalagay sa Pilipinas sa global digital economy. Dagdag pa ng Pangulo na malinaw din ang mensahe na ang Pilipinas ay konektado, competitive at nagsisikap na umangat sa larangan ng teknolohiya. Binigyan diin din ni Pangulong Marcos Jr. na mayroong mga aktibong papel na gagampanan ang pamahalaan sa paghubog sa digital future ng bansa. Kabilang na dito ang National Broadband Plan, Free Wi-Fi for All, at ang National Fiber Backbone Project. Pinasalamatan naman ni Pangulong Marcos Jr. ang Equinix para sa tiwalang pinagkaloob nila at ang pag-invest sa bansa at sa kakayanan ng mga Pilipino. Tiwala din ng Pangulo na ang kanilang investment sa Pilipinas ang siyang mag-aangat sa digital competitiveness ng bansa.
Fall, but I stand tall.